Hello mga kalahi! Today nga ay weekends at dahil hindi maganda ang panahon, tinamad din kaming lumabas at nakakatamad naman talaga pag maulan. Tinamad din ako magluto kaya nag-decide kami na mag-order na lang ng pizza at saka McDonald's. Wala din naman pala ngayon si Kuya kasi may ka-date. Hindi ko alam kung ka-date. Hindi, mga classmate niya, nag-game center sila. Mamaya pa naman uuwi yon. At saka minsan lang yon talaga lumabas. Kaya nga minsan ako na yung nagpupush na lumabas ka minsan-minsan kasi hindi na siya lumalabas ng kwarto. Nagsi-cellphone na lang na nagsi-cellphone. At ito nga si Opa, busy-busy sa likod ko dahil hinahanda na niya ang kanyang inumin na alak. Ang aga-aga pa. Actually, 5 pa lang dyan ng hapon. Ito na ang dinner namin. And napag-usapan namin habang nagdi-dinner, manonood kami ng movie. Magmo-movie marathon kami today. At matagal-tagal na rin kasi kami hindi umu-order sa Pizza California. Trinay namin tong 980 yen. Masarap naman pala siya at saka mura siya. Fairness. Mula kasi nang lumipat kami, medyo napalayo na sa amin yung Pizza California. Wala nang delivery. Pero sigurado to dahil maaga kami nag-umpisa ng dinner, sigurado to mga 9, nako malamang gutom na naman tong mga to. So ayan, natapos na ang aming dinner at umuwi na nga si Kuya ng 9 na siguro siya ng gabi nakauwi. Nagbabas lang kasi siya, pinapabayaan ko na siya dahil marunong naman na talaga siya magdensya at magbas. At kapag kasama niya pala yung mga classmate niya, hindi ko talaga tinatawagan yan. At alam niyo ba guys, mas maingay pa yan si Opa kaysa sa akin dahil every time, lagi siyang nag-update. Sabi ko, hindi nga kasi nga syempre wag mo ka akong gawin yun kasi mahihiya siya sa mga classmate niya. So yun, mas maingay pa siya kaysa sa akin pagdating sa mga bata. At yan nga, dahil nga maaga pa, naisipan namin na mag babanuki. Mag-game kami ng babanuki, pares-pares sa Tagalog. Yung ipipair-pair niyo yung number dahil yun lang ang alam syempre ng bunso. At para mas masaya, syempre may kanya-kanya kaming taya na goyen, juyen, para matuwa kami, 'di ba? At saka syempre bonding na lang to. Minsan lang ka naman kasi kami ma-stay talaga sa bahay ng weekends na ganito. Masaya nga eh, natuwa nga yung mga bata. Kaya inabot kami dyan actually ng anong oras na. Sa sobra silang natuwa, lalong-lalo na si Kuya dahil aalis ulit siya tomorrow. Kailangan niya ulit daw ng pang-bus. Ayan, sa ilang round naming laro, first time nanalo si Bunso, si Rinchan, kaya tuwan-tuwa siya.
マイナスマイナス、まだマイナス10円。だって50円やけん。
そうよ、10円まだあるよ、あと1個。
これが取らんといけん。
あ、そうそうそうそうそう。
何が取る？
そう。
兄ちゃんが取らんけん。
うん。そうそうそうで、りんちゃん取らんけん。
嘘やろ。最悪。
これこれもう分かってますよ。
上がり。よっしゃ。
うそー、マジで。
見えちゃったもん。
うわー、ムカつくこれ。これこれ。待って待って。
はいはいはいはいはいはい。あれ、少なくね？
いや、違うよ。いやいや、ママに見ないよ。
Ayan, sabi ko nga is tama na dahil anong oras na, check time. 1 o'clock na ng madaling araw dito. So, ayan guys, ito po ang aming weekends ng aming pamilya. Thank you for watching and see you on my next vlog. Good night. Bye!
もういいな。